Mga George, for today's video, meron akong sasabihin, no? Meron po tayong i-share sa inyo. Baka meron sa inyong mga naghahanap ng logistic company or ng cargo forwarding. Ayan. Baka kayo ay naghahanap ng logistic or cargo forwarding. So, nasa tamang tao na po kayo. So, i-share ko lang sa inyo to guys ha. Isang mabilisang pag-share lang. Wait lang ha. So ito mga George. Ayan. Ito po yung aming workplace. So kung nakikita nyo, as you can see, no, may nakikita kayong mga karton dito, may gulong, et cetera. Nabawasan lang tong ano, nabawasan lang tong stocks namin. So guys, kung kayo ay naghahanap ng logistic company or ng isang cargo forwarding, no, na magki-cater po doon sa mga gamit ninyo, motor, mapabike, no, gamit sa bahay. Ayan. Nagki-cater po kami Luzon, Visayas at Mindanao. Kung meron po kayong mga katanungan, gusto nyo magpadala, ayan, mga boxes, gulong, kung ano-ano, videoke, ayan. So ito po yung ano namin, yung mga product namin, no. Not product pala, services pala yung in-offer namin. So baka kailangan nyo magpadala sa province, gamit sa bahay, no, ng motor, ng bike, ayan. Kami po ay nagki-cater ng mga padala po, no. So comment lang kayo, baka mayroong gusto magpadala sa inyo. Ayan. Gusto nyo magpadala ng pagkain, pwede rin po. Mga frozen, frozen foods, pwede po, basta naka-styro. Kadalasan yung nagko-comment paano magpadala ng motor, ng bike, no. So comment lang po kayo kung meron po kayong katanungan. Ayan. So ayan mga George, so nakita nyo na, ayan, nandito ako sa warehouse namin. Ayan, ito yung aming warehouse. So kung meron po kayong tanong, meron po kayong mga inquiries kung paano magpadala ng gamit, ng mga product, ng motor, ng bike, no? Ang sasakyan, medyo ano pa kasi yung sasakyan ngayon eh. Medyo mahirap ang i-process kasi yan po ay uh, ilaland trip. So medyo typical po yung ano sitwasyon sa mga sasakyan. Pero nagki-cater din po kami ng sasakyan, depende lang sa ano sa sitwasyon sa Manila kasi minsan hindi po na ano dahil minsan namamahalan sila kasi sasakyan kasi yun, di ba? Ita-travel mo papuntang province, ipapadala mo yun. So yun guys, baka meron kayong mga question dyan, katanungan paano magpadala ng gamit, no? At saka guys, huwag nyo kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para updated po kayo kung meron po tayo mga announcement, no? At maraming salamat po sa mga nag-subscribe na po sa akin doon po sa ating mga tutorial, no? Kung paano kumuha ng mga legal documents dito sa mga munisipalidad natin sa bawat probinsya. Yung mga kailangan, kung may mga katanungan po kayo, huwag po kayong mahiyang mag-comment. Just comment down below, no? Thank you sa mga nag-subscribe na maraming salamat po. Yun lang guys. See you.